Ang phase 1 ng Project 1M ko, unang-una muna, habang nagre-research ng tungkol sa negosyo, habang kumukuha ng mga connections, magpasikat ka muna. Attention is the new currency.
I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain.
Sabi ni Gary Vaynerchuk, before you tell me how good your product is, and before you tell me how great your service is, you need to get my attention. So you need to get people's attention first. Una muna, kunin mo muna attention ng tao. So gawa ka page, tapos yung ginawa mong page, kunin mo attention ng tao. Pwede kang maging kahit na ano sa social media. Pwede kang tuwad-tuwa rin, pwede kang joke time, pwedeng food vlogger, kahit ano. Kunin mo muna attention ng mga tao. Pero as much as possible, dapat yung branding mo, importanteng importante, hindi sira, hindi mabaho ang amoy mo sa publiko. Pupunta sa'yo, attention. Pero kung ano gagawin mo sa atensyon na yun, dun magkakatalo kung irerespeto ka ba ng mga tao o hindi. So, importanteng importante na sa pagkuha ng atensyon, makuha mo din ang respeto ng mga tao. Ngayon, pwede rin namang joke time eh. Pwede rin namang prank-prank. Kasi kahit papano, pwede mo namang gawin yun in a very respectful manner. Halimbawa, si Cong TV, hindi naman sila bastos eh. Hindi rin naman sila siraulo. Isa sa mga pinakamalalaking bagay na natutunan ko kay Cong TV, pwede ka palang mag-prank at pwede kang mag-joke kahit mataas pa rin ang respeto sa'yo ng publiko. It's a matter of demeanor and it's a matter of making sure that you understand what is right and what is wrong. Pag nakakaperwisyo ka na ng kapwa-tao mo, pag nakakasira ka na ng buhay ng kapwa-tao mo, you understand that it's wrong. Importanteng importante na makuha mo ang atensyon ng mga tao habang nagre-research ka pa kung anong industriya ang papasukin mo at habang nagre-research ka pa kung ano gagawin mo para kumita ng pera. Importanteng importante na makilala ka ng publiko para kahit anong negosyo ang ikabit mo sa sarili mong brand, dala-dala na yun ng kasikatan mo. Hindi ka na ngayon mahihirapan sa traction. Paano naman po yung mga hindi alam kung paano gagawin sa social media? Mag-aral ka. Paano po pag hindi marunong mag-edit? Mag-aral ka ng editing. Pero hindi pa pwede na magiging milyonaryo ka na wala kang ginagawa, nakahilata ka lang sa bahay mo, tapos nagrereklamo ka lang na hindi mo alam kung paano gumawa ng page. Phase 1, papalitan ko yung pangalan ng TheChichester Official 2 papunta sa isang business page na completely different ang gagawin nung page na yon kaysa dun sa dalawa pang ibang pages ko sa Facebook. So TikTok, makinig kayo, you have to follow me in Facebook. Kung gusto ninyong makita kung ano nangyayari sa Project 1 Million at kung paano ko gagawin yung unang 1 milyon sa mata ninyo publiko, you make sure that you are following my 3 pages sa Facebook. Magandang gabi sa inyong lahat. I am TheChichester.